Po yung mutya ng kawayan.
Ito po, tutuklasin po natin ang kapangyarihan at kalakasan ng tinataglay ng mutya ng kawayan na naging bato na, crystallized po.
Ang isa po ay at ang isa ay kawayan ng
Muli nga po pala ay isang mapagpalang umaga muna po sa inyong lahat.
crystallized po yan. Pero siya.
At maraming marami po salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel.
Pero ito po yung buko. Ito yung pinakabuko.
Marami po salamat sa inyo.
Yan.
Tatalakayin po natin ito, ang tinataglay ng mutya ng kawayan na naging bato, crystallize.
May buko. Isa lang po ginagawa natin.
Ang kawayan ay natatagpuan natin sa kagubatan. Isa itong ibang uri ng puno na dumadami. At kung mapapansin nyo po na ang kawayan, kung saan-saan po yan sumisibol. Pero karamihan po nito ay sa kabundukan. Pero meron din naman po sa kapatagan. Yun nga lang, malapit sila sa mga parting ilog o sapa. Dito sa kawayan marami pong nagagawa. Ito po ay nagagawang bahay o kulungan ng manok. Marami pong pwedeng magawa sa kanya. At isa pa, ito ay masarap na ulam, lalo na po yung pinakaubod nito. Kaya po ang kawayan binansagan po pagdating sa tibay. At hindi po ito basta-basta nabubual kapag may mga sakuna. Babanggitin po natin ang kanyang kalakasan o mga tinataglay. Una, tinataglay niya po ang malikhain at matalas na kaisipan sa gagamit nito. Tinataglay rin nito ang tibay sa lahat ng mga sakuna. Maswerte sa kabuhayan at pangnegosyo o sa lahat ng business. Maakit sa tao at maraming makikisama sa inyo. Palubag loob. Lihis po sa anumang aksidente o anumang mga pagsabog o mga kapahamakan, kaguluhan at sakuna. Tinataglay niya rin po ang tagibulag dahil po sa kanyang libon na tinataglay at pangontra dahil sa kanyang pagkakristallize. Mainam magamit sa kabuhayan.
Muli po, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng nanood. God bless you po. Pwede niyo pong ilagay ang kawayan na yan sa tindahan niyo po. Lalo po't ito ay crystallize. Pwede niyo rin namang tanganin, balot sa pulang tela. Salamat po sa lahat.